Good morning, ayan ah. Pahon kami, may dala nga kaming muhon yan. Kasama namin si engineer. Oh. Ah, naglagay kami ng muhon doon sa may bandang naligaw kami. Kung napanood niyo yung vlog ko noon. Pero bago yan, ah, intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Yun, ah, una sa unahan namin si Buddy Dasalia. Ah, siya yung guide namin ngayon. Papunta ng one oh two. At may dala nga kaming apat na muhon para kabit doon. Medyo naulan na araw. Kaya dahan-dahan lang kami. At
Ah, hindi ko lang alam kung sila mga naghahakot.
nabakas nga namin na sabi ni Buddy Dasalia may nauna raw sa amin. Mapanood nyo rin yung ibang video na hindi ko nakuhanan sa paglalakbay na ito sa kay Dasalia Vlog.
Eh, tubig na.
Kaya pakibisita rin ng channel niya, Dasalia Vlog,
Kawawa naman.
ang Treasure Hunter. Paki <laughs> paki-support nyo na rin, pa-subscribe at talagang <laughs> kailangan kailangan ng kanyang subscriber.
Kaya nyo din at kawawa naman.
<laughs> Ayun, at pinagtatanggol ang kanyang sarili. <laughs> Uh, yeah, dito kami sa ano, pinag-umpisahan naming maligaw nung nakaraan. Ayun na naman, bumanat na naman yung kasama ko. Ah, kung ano-anong mga sinasabi na hindi kaintindi intindi ng mundo.
Ayun, saan?
<laughs> Na hindi maipaliwanag ng siyensya. <laughs>
Tapos pala yan.
Ah, pahinga muna kami rito sa ilog. Yung mga supporters ko, alam nyo na itong area na ito, lagi nyo napapanood. Pahingahan namin talaga to.
At yung sinasabi, sa, sinasabi ko sa inyo guys na bato, na gusto ko mabaas ito.
<laughs>
Hindi na makatingin, hiningal.
Yun, parating kami dito kay Comans. Yan si Kuya Erwin, caretaker dito. Yan, shoutout daw, shoutout sa mga taga Antipolo dyan.
Tao, taga Antipolo.
Ay, mga taga-Antipolo nga pala dyan. Ah, narito yung mga kabady nyo sa taas. At sila nagmamayari nito.
So kami, uh, pahinga muna.
Medyo nasa three hundred forty meters pa yung aming lalakarin mula dito.
Ah, kung gusto ninyong pumunta, yung mga taga-Antipolo dyan, magsabi lang kayo. Pwede tayo mag-adventure dito.
Pero medyo pantay na, hindi na, wala na masyadong akyatin.
Kahit isang buwan. Yung mga galing ibang bansa, ano mga
Talagang mahirap at madulas ang daan, mabigat pa yung bitbit namin.
kung may duyan kayo.
Kaya itong kabady namin yan, oh, medyo nakarelax-relax na. At si Pante, kita ang brief ni Pante.
Sila ang mga dito.
Oh. Yan ang Pante na may brief.
Sa
Ayan. Ibang kasama namin, ayun, papahinga na rin muna.
Galimisa.
Shout out. Hindi, dyan na lang isa. Doon natin ilalagay, no. Bali, nandito kami sa paglalagay namin ng muhon. At bali, twenty-eight meters na lang mula dito pababa doon. Paglalagyan.
Iya, wag. Ay. Meron? Kung alam ko lang, hindi nakabuto. Ano? Meron? Buhay daw? Hindi, bahay na.
Shout out. Ayan, dito. Uh, kinukuha lang namin ng ano, yung eksaktong pwesto ng muhon para maihukay na. Ayan, oh. Ito yung ginagamit namin, oh.
Diyan pala sir. Eh.
Pangalawang muhon. Ayan, nagbabao na. Babao na ng pangalawang muhon. Bali, di ko yata nabidyohan yung unang muhon at busy kami sa pagtatabas ng palibot. Kaya ito, pangalawang muhon na to.
Guys, at layo nga pala yung mga
Masigasig maghukay si Anggol. Shout out.
babaw na ng muhon. Shout out.
At syempre yung kasama namin, ang aming masipag din na laging umahon kahit hinihingal. <laughs> Si Buddy Aye at si Buddy Dasalya.
Mga Liberty.
Magtataka kayo, dalawang Dasalya namin kasama, isang vlogger at saka isang ganger. <laughs>
Wow, alam na po ito.
Ayan o, mga karesbak. Op, inihulog na po ang muhon ni King.
Doon.
Yan po ang hari ng tagumpay, King.
Yan.
Op.
Ah, ano ano.
Yung hindi mapapayad ng hangin ha, mga bara. Mga banat na hindi matatangay ng ano.
Pero ipapasa mo nga yun.
Isang dalawang linggo, nadagdagan ako ng
So, ayan. Uh, aabante tayo dun sa pangatlong muhon na ibabao natin. Pero bago yan, magtatanghalian muna kami. No?
mga
Uh, kita-kits tayo sa pangatlong muhon at sa ating pagkain ng tanghalian. Pahinga muna. Kakain kami dito. Yan. Ito kami kakain.
Pangsaktuhan na sa dalawang nag-isip ko. Talaga to.
Hindi tayo nakapagdala ng maraming anahaw ah. Yo, binitbit na talaga.
Kanin yan, oh.
Kain na oh.
Kaya pala saan galing yan?
Kumahang.
Lalatag na.
Ngayon dito.
Kain tayo, kain.
Hmm.
Nung nakaraan si Lolo, <laughs> lambanog pala yung dala.
Marami ka.
Todo effort pa man daw ako pagdadala. Sabi ko, dami ko dala ng tubig. Pagdating sa lambalog, di ko tuloy na inom.
Ano pa ba?
Ah, ah.
Lambanog na.
Okay, ano ito? Kaya natin dito ang tubig.
Buti may nadadaanan na sapa na malinaw.
Dapat pala inutay-utay natin kainin yun, ano? Ay, inumin yun, ano.
Sabaw yan. Hmm.
Kada pahinga.
Pati mantika.
Uminom nga si Lolo eh.
Tulog pa. Hmm.
Hindi na kain si engineer pag nag-ahon, ano.
Hmm.
Pusit, oh.
Diet yan.
Hinihingal ako pagka ganun kasi.
Maghahanap ako ng kanin dito sa mga to. Ito pa. Kulang. Kanin. Oh, pati hindi lang. Hmm. Sige, baka kami ako. Ito lang. Mantay pa dong M two three ah. Dami kong biniling M two three.
Ah.
Uy, huwag kayo magtipid.
Hmm, okay, thank you. Hmm.
Madami ba kayong pusit? May namumusit kagabi ah.
Mm.
Mahina po ang huli ngayon. Dami pa.
Mahina, bakit?
Hmm? Ewan ko po, kaganina po eh, nasa tabing dagat
Ikaw.
Mamaya.
ako eh. Wala
May ulam, may ulam
Ano yan?
pang kalahating
dito.
Meron pa.
timba ang huli.
Yan, ano yan?
Wala, walang kalahating timba.
Lata. Oo, yun po ang mas
May
Pusit.
mahal, yung gana yung kakaunti.
laman pa.
Sa isang bangka yun. Wala pang kalahating timba yung huli.
Hmm. Hmm. Lugi.
Di ba pagka ano, di ba pagka buwanan may mga ano,
Hmm, may pusit dito. Masarap niya.
Tutungga. May ano po, season sila.
pusit sa damihan.
Minsan naman, di ba po, tagpusit ngayon.
Ay, season nung nakaraan nung nandito kami ni Budur,
Hmm.
Hmm.
mga nasa mga Pib... Hindi.
Magandang ano.
February ata yun, Marso. Mga ganun.
Pusit.
Pusit yan ah.
Kanina po yung walang huli.
Nagbibigay ako ng buta.
Hmm.
Di na di kaya ng butang ganito.
Kala ko yung pusit na ano, yung pink.
Mangalay. Mangalay. Mm.
Yun yung masarap. Ano yun?
Hmm.
Ito ko yung tinatawag engineer na dolphin.
Grabe.
Oh, yun.
Isang buong aadobo.
Oo. Tapos, tapos, tapos iikli.
Ay!
Apat na oras na yun, inaadobo.
Iniilaw talaga yun.
Ganito po ang buhay namin pag nakain sa bundok.
Tamis kasi yun.
Hmm.
Ayan po.
Si Buder nga. Kinila yung pusit na nahuhuli dyan sa, dumadaon dyan sa palong.
Yung oras natin alas dos, uh, tapos na kami sa aming trabaho. Bale, pababa na rin kami, nakatagpo kami rito sa gitna ng gubat ng isang kubo. Ayan o, napakaganda. At may taong isa. Tapos mayroon siyang fish pan. Ayan o, napakalawak ng fish pan.
Lahat po ng ano, lahat po yung uh, kuha dito, yung
Napakaraming tilapiyang nakalaman. Ang malalaki na rin na pwede nang harbisin.
hindi na.
At syempre, itong artistahin, suwabe.
Ang
Yun o. Ayan o. Ang ganda ng tilapia.
Ito ah.
beneficiary.
Suwabe oh. Ang ganda ng pagkagawa ng kubo. Yan yung tilapia ano.
Pero ano,
Oh. Yung bali yung maliliit na tilapia dun sa maliit na pispa na yon, tapos binabagsak niya rito pag malalaki na. Ang ganda ng pagkagawa dito. Ang ganda pag na-develop to. Suwabe, suwabe, ang dami na rin mga nyug oh. Ang ganda rito. Fresh na fresh ang tubig. Hmm.
Humihingi nga lang ako ng trenta mil, aakyatin nila ito.
Oh. Suwabe talaga.
Isa lang ako magkakalaman na. Dapat nga sana, sa gobyerno yun, dapat.
Medyo pababa na rin tayo. You know, tumatawid na kami ng ilog. Ah. Yeah, ah, oh, ganda ng ilog dito mga karisbak. Oh, suwabe oh. Ang lupit oh. Ano oh. Oh, ganda ng ilog oh. Oh. Suwabe. At pauwi na nga kami. Ito na kami dumaan sa Barangay Kiluloron. Hindi na kami dumaan dun sa dati namin dinaanan kasi mga pinupulikat na sa mga kasama namin. Kaya uh, dito na kami, na maybay. Ito na yung dinaanan namin. Yo, malapit-lapit na rito at magta-tricycle na lang kami pa uwi. Para okay na okay. Oh, daming tilapia oh. Tilapiyaan. Ito, kuprahan to. Mga resbak yan. Ganyan ang lutuan ng kopra. Dito sa Quezon yan. Oh. Alright, tawid ulit ng ilog. Walang katapusang tawid ng ilog ito mga karisbak. Ayan na nga at muntik nang may matumba. Shout out. Oh my God, lumalim na. Bakit biglang lumalim? Oh, tatalon-talon ang ating mga paa.
Babalik ako.
<laughs> Walang katapusan tawid ng ilog.
Ah, ito yung mga mga dalawa, tatlong tawid.
Ayan, tatawid na naman po ng ilog. Woohoo!
Dalawa na lang. Mga siguro ganun.
Ah, another ilog.
Ito nga yun, yung sinasabi mong bibaba, yung na, ito.
Kaya pag pag-picnic kayo diyan, pag uwi nyo, gutom pa din.
Doon, pag nagpiknikan ba yun?
Yun, sikat na piknikan dati yun.
Yun?
Oo.
Oo.
Ang mga binata't dalaga, hindi ah.
Doon nagpupuntahan.
Oo. Pag may mga birthday ng binata't dalaga, ay diyan.
Oo.
Malalim din ay.
Abay, gulpin, gulpin layo naman.
Tayo nga. May makakapista naman pag nagka, ano man, nagka, pang-init ang katawan.
Ay.
Malayo sa mga magulang.
Bale, panlimang tawid na namin to sa ilog. Ang mga kasama ko at talagang namamagod na sa kulang-kulang dalawang hektarya ang lakarin. Ah, dalawang kilometro. Sorry. Kilometro pala, hindi hektarya.
Kapag na tayo sa, okay na yung pabagay.
Oh.
Nakailan na?
Lima.
Lima na?
Limang ilog.
Wala.
Mga one twenty pa.
Dalawa na lang, dalawa.
Ah. Grabe ang nilalakad nila, no? Papunta ron na, no?
Yung sinasabi ninyong Braga, akala ko malapit lang doon sa bahayan nila. Hindi pala.
Ah.
Eh.
Saan bahay yan?
Hmm, ano nila doon? Parang palibot sila doon ay, bahay nila. Diyan, sa may malapit sa hangin doon.
Ah. Akala nyo doon?
Akala ko doon.
Ba, hindi. Yung pala dyan ka bundok. Nakagulat ka rin. <laughs> Yun! At ang pang ilang ilog? Pampito? Pampitong tawid. Pampitong tawid na ho ito. Kaya malapit na naman sa ilog. At may bahay nga doon na kami naispatan at napakaganda ng bubong. Medyo may kalawang na lang nga. Ayan na naman, ilog na naman oh. Isang magandang pangitain na naman na nalalapit na ang aming patutunguhan. Presko pagdating sa gantong ilog oh. Sarap maligo sa ganito oh. Grabe naman talaga oh.
Mabag.
Suwabe oh.
Ito. Ayun. Ayun, kadera. Ayun.
Ang lupit oh.
Tara, daan.
Reko. Sakit-sakit yung batong yun ah. At si Dasalia Vlog ay nangunguna sa ilog. Naghahanap ng mababaw.
Ha?
Mababaw na tawiran.
Ay, sa miss pa pwede ka ako muna natin.
Oo, sa Mista.
Yung ilog. Kala ko si Mark at saka si ano, tumawid dito. Kaya nabuntis. Yeah.
Medyo malalim-lalim na ito.
Yan.
Kailangan nating manugsog na. Op! Yeah! Alright, nakatawid tayo ng hindi nababasa na papasok ng tubig ang ating bota. Yun ang challenge natin ngayon. Shout out! Whew! Pitong ilog! At hindi nga natin mawari kung ilan pang ilog ang tatawirin. <laughs> Dahil parang walang katapusan itong aming nilalakaran. Whew! Grabe. Alright, ito na naman, pangwalo. Pangwalong ilog na tatawirin. Whew! Oh my God.
Hey, buntisan din oh.
Alilinawin ko lang po ano mga karesbak. Isang ilog lang po ito pero walong tawid na namin. Baka po akalain nyo na walong ilog yung ano, oh, ganda po ng liguan dito. Grabe oh. Suabe oh. Grabe ang liguan oh. Talagang maghahagilap tayo rito ng tatawiran. At uh, challenge ito, challenge. Challenge talaga. Dahil baka tayo mabasa ang loob ng bota. Yun oh, nakatawid tayo ng maayos, ligtas, at hindi nababasa. Pangwalong challenge ay tagumpay. Woo! Ilang ilog pa kaya?
Ano lang? Tandaan mo na may liguan.
Alright, ito na po ang pangsiyam na ilog. Oh, pangsiyam, nabababay namin. Tawiran. Okay. Ah, talaga nga namang napakaraming ilog na aming tinatawiran.
Uy, oh, heart oh.
Heart? <laughs> May heart. Shout out sa may hilig sa nature. Siyam na ilog na po, siyam na ilog na. At mong parang <laughs> abutin pa yata ito ng twenty ilog. Ah, uh, onse ilog na yung ating tawid. Isang ilog pero labing isang tawid na. Mga pa-cross-cross. Tawid-tawid lang. Medyo malapit-lapit na kami sa kabahayan. Kaya kakapahinga na. At ito, may nakita nga kaming kubo. Binabatok na kami ng aso. At malapit na kami. Malapit na kami.
Wala man lupang kragan yan.
Medyo nakakatawa na yung mga kasama namin at <laughs> nakakakita ng pailang-ilang bahay. At nangangahulugan na malapit na. <laughs> Para kaming, para kaming ano, mga isang taong hindi nakababa ng bundok pala. Pag nakakita ng kabahay, masasaya na.
Eh, dami halaman, oh.
You know? <laughs> Ay kalayo naman talaga ng aming nilakbay. Papunta pa lang ay talagang suwabe. Ah, kinig na rin ang ugong ng mga sasakyan. Alright, panlabindalawang tawid sa ilog. Ito na, update. Panlabindalawang tawid at may nakakita nga kami roon ng mga nagliligo, mga nagpapalamig dito sa ilog. Ah, may mga nadaanan din kami ng mga may cottage. So sa tabing ilog at talaga namang napakaganda ng ilog ng Kiloloron. Maipagmalaki mo sa kalinisan. Suwabe. Yan. Whew. Yun, oh. Nakatagpo na nga kami rito ng mga naliligo sa may cottage. Oh, alright. Alright, so okay. Hop, pamabasa ang gamit. May kiraan po. Yun, oh, may mga cottage pala dito. Cottage four. Ah, for rent. Akala ko cottage four. Bawal tambay dito. Ayan, oh. Oo. Kuya, kikiraan. Cottage ba to? Yeah, ayos. O, ba na kami?
Kilala mo, sir?
Ha?
Kilala mo?
Oh, si Kwan yan. Ano ang pangalan niya, pare? Kuya Ray. At ito ay pang labintatlong tawid sa ilog. Oh, pang labintatlong tawid na po kami. At talaga namang walang kasawa-sawang tawid sa ilog. Whew, walang katapusan na tawid sa ilog. Ganda ng mga cottage, oh. Oh. Magkano kaya dito? Mayaya yung aking mag-iina sa birthday ko.
Pwede, pwede.
Sama ka?
Pwede.
Pang-araw ka nga eh.
Ha? Ang araw ako?
Oo.
Meron akong dalawang araw na ano.
Mag-beach tayo dito sa birthday ko, no?
Yun oh, may mga bahay na po oh. At malapit na nga. Kay ganda nga rito, ilog. Mag Yun, dito na nga kami at malapit na yung hanging bridge. Uh, nakakita kami ng magandang liguan. Maraming cottage, kaganda. May tabing ilog. Talagang sarap magdala ng mga ipang ihaw-ihaw. At fresh na fresh talaga ang tubig. Yan yung hanging bridge. Mga karesba, kung nakikita nyo. Pero at may makakasalubong nga kami ng mga magbi-beach doon, magliligo, magkakamping sa tabing ilog. Ayan o. Ayan sila oh. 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 Hanging bridge. Yan tayo dadaan. Whew. Oh. May basketball na ron. Ah, dito na, hanging bridge na to. Shout out. At ang huling tawid sa ilog, ito na po. Ito na ang last na pagtawid sa ilog at kalsada na po talaga. Ayan o. Ang huling tawiran. <laughs> Dito na kami lumabas. Dito na kami lumabas. Galing kami roon sa Lindayan. Nagsukat. Ha, kuya? May kiraan. Dito na kami.
Ah, dito. Dito ba dito?
Hindi tayo bumili.
Malapit na tayo sa N B C. Pwede na lakarin.
Lapit na tayo sa inyo, sir.
<laughs> Whew, dito na po kami sa kabahayan at talagang ito ay pag-pag-asa na. Dito po ay napakalapit na namin sa N B C. Ayan o. At kalsada na nga po ang nilabasan. Oh, ba't nagpaiwan ka? Tara! <laughs>
Rurubing uli.
Ah, si Lola naglalako ng suman. Shout out kay Lola. Ah, dito na kami sa resort. Ah, nakarating na kami rito. Oh. Oras ay alas tres singkwenta y dos. Pahinga lang. At maglalakbay pa ulit kami papunta ng eighteen at nandun ang motor.
Bakit kita?
Ihahatid daw ako ni Bati Tasalia. Shout out. Kita-kits tayo sa susunod na adventure at talaga napakalayo ng aming nilakbay ngayong araw na ito. Bye bye.